Yo, nga pala. Uh, nagpagawa na, napagawa ko na yung busina ko.
Bola lang yan.
Na okay na ulit, tingnan nyo, ganito. Ayan, kung bumalik na ulit yung dual horn, ito yung stock, ito yung stock, tunog ng stock. Yan. Ito yung dual horn. So yan, napagawa ko na yan. Uh, nagbayad lang ako ng three fifty. So ang, ang nangyari lang kasi, na, natubigan yung relay. So pangalawang beses na yon, yun na yung pangalawang beses na yung relay ay nabasa, nabasa ng tubig, meron tubig sa loob yung relay. So kaya hindi na siya gumana. So pinalitan lang, uh, worth three fifty pesos. So yun, gumana na ulit. So ang ginawa ko, eto, para hindi na siya mabasa. Kasi hindi ko alam kung bakit siya nababasa eh.
Madaldal ka eh.
Kasi hindi, hindi naman ako naghuhugas ng pataas, ng buga. At yun, ganun, hindi lang ako nag, so nabasa siya. So hindi ko alam kung dito pumapasok eh. Dito, dyan. Kasi nandito yung uh, relay eh. So baka dyan pumapasok. So ang ginawa ko, eto, check nyo.
Kakapalit ko lang ng busina, ay ng relay ng busina dahil nabasa yung relay. Ito, bago lang palit lang to. Kasi yung luma ko, basang-basa, puno ng tubig, na puno ng tubig kaya hindi gumagana yung uh, busina ko. Yung pangalawang beses na itong pinalitan. So gagawa ngayon, babalutan ko para hindi mabasa kasi parehas nabasa. Dalawang beses na ako nagpalit, ilang buwan lang nakakalipas. So nabasa siya parehas, kaya yung busina hindi gumana, yung dual horn. Kaya ngayon, ngayon babalutan ko ngayon yan. So tara, moist na agad oh, bago pa lang oh. Ayan oh, may moist na agad ito. So yan, binalutan natin. Ito. Bubutasan ko dito para yung moist ko mawala. So binalutan natin dito para hindi pumasok yung tubig. Ayan. Kumbaga hindi siya pupunta rito. Ayan, dito. Tapos ilagay natin ng butas dito para kung sakali man may makalusot na tubig, tumututulo, may lalabas ano.
Ang galing mo pala dyan ah.
Ayan.
Hindi ko alam.
Ayan, may butas yan para yung tubig hindi maiipon, tutulo pa rin. So dito lang para yung itaas hindi ba siya, hindi rektang mabasa. Ayan, ayan binalutan ko doon.
Balot yan, yan.
So yan, hindi yan ang ginawa ko ah. Uh, hindi ko lang alam kung uh, ano yan, uh, uubra yan. Kasi uh, kakapalit ko lang nun eh. So parang January twenty twenty-four nawala yung aking uh, busina. Tapos pinalitan January, tapos ngayon, uh, ano ngayon, September twenty twenty-four, January, February, March, April, May, June, July, August, September. So eight months lang yung tinagal ng relay na nabasa. So pangalawang beses na yon, kaya ang ginawa ko, binalutan ko na ng plastic. Just in case lang, tingnan ko, tingnan ko lang kung gaano katagal. Kung gaano siya tatagal. Ngayong tag-ulan, syempre, laging basa ang motor. Kaya tingnan natin. So yun nga, may moist moist pa nga yung ano eh. Kaka, kakagawa, kakaano lang noon, kakapalit lang. May moist moist na agad yung uh, relay eh. Di ba? May moist sa loob, kung nakita niyo yung uh, moist sa loob. So bago lang yon, kakapalit pa lang noon. Binuksan ko lang ulit. Galing ako ng uh, shop. Pinalitan lang yon. So hindi ko kasi, wala kasi akong tester eh. Kaya ano, pero yun na yung hula ko agad na sira ang relay. Kasi nga, tawag dito, nangyari na yon isang beses. So pangalawa na, bali pangalawa na yon. So yun. <coughs> Sorry, inuubo ako ngayon. Galing ko na sa sakit. Halos kagagaling-galing ko lang.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So ayan, kailangan lang pumasok. So yun. Kaya eto, kung baka sakali makatulong sa akin, no, uh, na makatipid ako sa relay, baka sakali lang. Kaya binalutan natin ng plastic.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
So yun, magandang umaga pa rin. Uh, ride safe palagi sa ating mga kapwa motorista na bumabiyahe, nakakasabay uh, ngayong may bagyo at basa ang kalsada. So yun, magandang umaga. Peace yo.